Hello guys, for today's vlog. At ayan, nagliligpit na nga ako ng aming hinigaan. Bago ko maligo ay kailangan malinis muna ang aming bahay. Ayan. Inumpisa ko munang maglinis sa baba bago dito sa taas. At ayan, niligpit ko muna yung aming higaan. Dahil mga nag-uunahan na silang bumaba kanina. At ingat-ingat guys at umuulan dito. Sa inyo ba umuulan din ba? Kasi dito ang lakas ng ulan magmula kaninang madaling araw. 4 a.m. Yan, ang lakas ng ulan niya talaga. Kaya ingat po tayo. Baka sa inyong lugar din po ay maulan. Kasi dito bumugso talaga yung ulan niya, ang lakas. At ayan, tinupi-tupi ko lang yung mga kumot at yung mga unan. Inayos ko rin yung sapin. At syempre, kailangan malinis yan bago tayo maligo. At ayan, galing nga pala kami pumunta kami ng barangay. Kasi kumuha ako ng sedula. Sedula ng aking jowa bells kasi magpaparehistro siya ng kanyang motor. At ayun, nakasakay na nga ako sa tricycle, pauwi na kami. Medyo nagtagal din kami doon kasi matagal mag-type yung ano, hindi niya kabisado ba. Kasi holiday ngayon. Kaya, ngayon din kasi ang pick up ko doon sa <clears throat> excuse me. Ngayon din kasi ang kuha ko doon sa kinuha ko, kukunin ko dapat kahapon. Pinababalik niya ako ngayon. Kaya sinabay ko na rin. At ayan, nilipat namin yung kulungan ng aso dito sa may gilid. Ayan. At kailangan kong magbaldiho uli ng tubig kasi may mga dumi-dumi siya ng aso. At ayan, nilinis ko yung dingding ba. Ayan, pinrush ko siya. Tapos doon na lang rin ako kumuha ng tubig sa likod kasi may bisita uli yung anak ko. May mga kailangan silang gawin para sa school nila. At ayan, kinuskos ko na nga pala yung ano, nawala na yung patchy-patching madudumi dyan sa may pader kasi binrush ko siya. Tapos tatakpan ko na lang siya ng plywood, yung makapal na plywood para walang malusot. Kasi may siya dyan, may drainage ba? Tama ba yung pagkakapronounce ko, guys? Drainage. Basta yun na yun. Ayan. Iuurong kasi dito ng jowa bells ko yung kanyang tricycle. Para dun sa harapan meron siyang parking pa ng pangmotor. Yung motor ng anak ko kasi.
At ayan, nilinis-linisan ni Inday para malinis ang harapan. Kasi medyo may pagka dumudumi yung aso, hindi ko pa masyadong na ano, pagka dumudumi siya, hindi ko agad nalilinis.